Ang una po natin gagawin ay hugasan po natin ng sitaw. So hugasan natin po siya ng maigi. Then binigay ko yung sitaw doon sa dalawa para putol-putulin. And then yan na po ang kinalabasan. Uh, hinihiwa-hiwa na nila. Ayan na po. And then naghiwa na po ng talong para pang fried. So hinati lang sa dalawa. Then yung sitaw hanggang ngayon hindi pa rin po tapos. Dalawa na po sila nagpuputol pero hindi po nila agad matapos. Ayan, tuloy-tuloy po yung paghiwa ng talong para sa ating fried, fried talong. Next naman is maghiwa na tayo ng sibuyas. Ayan po. Yan po yung hiwa ng sibuyas. So mag-uumpisa na po tayo. Uh, ang una nating ilalagay ay oil and then nilagyan ko siya ng butter. Then first is bawang. Do halu-haluin lang natin hanggang sa mag-golden brown na yung bawang. Second is sibuyas. So halu-haluin uli natin. Hintayin lang natin mag-golden brown pareho. So yan na, golden brown na. Next natin ilalagay is yung ating giniling. So nilagyan ko rin siya ng giniling para masarap.
And then yung ating chicken, chicken naman yung ating next na ilalagay. And then halu-haluin lang natin para mag-mix yung lasa ng, ng ating bawang at saka yung butter. Then nilagyan ko na po siya ng paminta at saka yung ating asin. Ang next naman natin ilalagay is yung ating sitaw. Then imimix ulit natin, halo-halo, para malasa yung ating ginisang sitaw. So hayaan lang natin siyang maluto ng maigi. So yan na po guys, nagsabaw na siya. So medyo luto na siya. Konti na lang halo at maluluto na po siya. So yan na po, luto na siya. Ang next naman nating lulutuin ay ang ating pritong talong. So ito yung first batch ng ating pritong talong. Ayan, baligtarin na po natin.
Kang maingay.
So ito naman po yung ating second batch na pritong talong. Then baligtarin ulit po natin ng mabilisan. Then yung third batch ng ating pritong talong. Ang dami po tayong nilutong talong ngayon para sa ating hapunan. Dahil aming paborito yung pritong talong. So yan na po, uh, tuloy-tuloy lang yung pagluto niya dahil madali lang naman itong maluto itong ating pritong talong dahil napakasustansya nito. Marami siyang bitamina. So ito na yung ating panghuling salang na pritong talong pa rin. So yan na po ang ating pritong talong. Done na po tayo dyan. So ang next naman natin is maghihiwa tayo ng sili para sa ating toyo at kalamansi na sausawan ng ating pritong talong.
So ayan na guys, uh, malapit na tayong matapos. Pagkatapos ito, pwede na tayong kumain ng ating hapunan at higit sa lahat ay napakasarap at simpleng ulam ang aming niluto ngayon. So ito na po, magsiserve na kami ng aming, aming ulam for tonight, ang aming sitaw, ginisang sitaw with pritong talong. So guys, yan na po ang aming kwan. Done na po yung aming hapunan for today. So meron kaming pritong talong and then ginisang sitaw. So guys, dyan na po nagtatapos ang ating video for today. Thank you!